Magandang tanghali po, mga idol. Yan po yung aking kapatid na napakasipag po niyan. Yan po ay ano, yung aming pugon ay nilalaliman niya at sabi niya ay mahina daw lumuto. Kaya nilalaliman niya ho. Kasi ho, yung una ay hindi naluluto, pero yung huli ay luto naman. Kaya sabi ko ay anuhin mo, laliman mo para maparehas ang pagluto ng niyog. Para huli at una ay di parehas ang luto. Kasi pag hindi mo nilaliman yan ay ang luto lang ay huli, yung unahan hindi masyadong luto, hilaw-hilawin pa, mga idol. Yan po talaga ang ginagawa namin pag kami naglulukad. Nilalaliman namin yung pugon. Ganyan po talaga, oh. Kasi po kada ano ay kada magpaparikit ka, may bao, may bunot, ay ano po siya, nababaw ang ano, yung pugon. Kaya kailangan pag ano, lagi mong papalahin para hindi ano, dumami yung kwan, pinakang abo. Yun ang nakakapagpababaw sa pugon, mga idol ay. Siya po ang naghuhukay, mamaya ako naman po ang magpapala niyan, mga idol. Tulong po kami dyan ay ako po ang nagpapala, siya naman po ang naghuhukay para lumalim, mga idol. Pakasipag po niyan ay siya rin po ang magkakawit. Pagkatapos namin yan ay siya pa ay magkakawit pa, mga idol. May kawitin pa pong kaunti kami ay, mga idol. Ayan, ako naman po ang magpapala ngayon, mga idol. Ayan, kita mo po dyan, oh, ako naman ang magpapala niyan. Siya ay umakyat na, edi ako naman ang magpapala. Yan, ayan po, mga idol, oh, ako po yan. Yan, ako po yan. Hawak-hawak ko po ang sipi ko niyan, kaya nahihirapan po akong kumuhan, itaas yung pala na may lamang lupa, mga idol. Ako po ang nagpapala niyan, oh. Yan. Isang kamay lang po ang pagpapala ko niyan, oh. Tapos yung pong aking isang kamay ay naandun sa sipi ko. Hawak-hawak ko. Yan, kaya po ganyan, mga idol, oh. Tagal, tagal bago mataas yung ano, pala na may lupa, mga idol. Matatapos naman na po yung ano, pinapala na yan, kakaunti lang naman po yan, mga idol. Yan lang po yung binarita niya kanina. Eh, mga gilid-gilid lang po yun, kaya madali lang pong palahin yan, mga idol. Magandang hapon nga pala po sa mga nanonood. Ito po ang gawa-gawa namin sa probinsya. Gayaan po, oh. Para ikaw ay kumita ng pera, mga idol, ay magpapawis ka muna ng maraming pawis, mga idol. Yan po.